Enzo! Enzo!
Hey, Mickey, go down. Who's Enzo?
He's my friend. He's gonna give us ice cream.
Mickey! Mickey! Mickey!
Sandali, sandali, sandali. Hindi ka pwede dito. Ang dumi-dumi mo, madami kumakain, oh. Baka mawala ng gana.
Hindi, kuya kasi.
Sige na, umuwi ka na. Umuwi ka na, umuwi ka na.
Kuya, sige na kasi.
Sige na, umuwi ka na. Bawal ka dito.
Tumutulong sa akin. Enzo? Mickey, bakit ang dungis mo? Di ba we're friends? Can I have ice cream? What happened to you? Yak, kadiri! Get out of here! Mami, may bata madumi!
Oh my God! May pulubing nakapasok?
Uy, ma'am, siya po yung dati kong classmate.
You mean, siya yung napabalitang bata na naulila ng mami and then after that, nagkasakit yung dad niya?
Yes po.
Kaya pala ganyan na siya ngayon. Kita niyo na, kids, ganyan na nangyayari sa bata kapag nawawala ng magulang. Tingnan niyo siya, oh. Pakalat-kalat na lang siya sa kalye. Kaya kayo, behave lang kayo lagi sa mga parents niyo kung ayaw niyong matulad sa kanya.
Oo nga! Baho-baho niya! Nakakadiri siya! <laughs> Huwag niyo nga ganyan si Mickey!
Oo nga. Alam mo, mas makakabuti kung dadalhin kita sa DSWD.